Kaya pag uwi yan, i-check lahat yan. Wala ka pa rin ligtas. Ay, alas 7 na pala. Alas 7 na ng gabi. <laughs> Magtupi tayo ng mga damit natin. Ngayon tayo magtupi, bilisan natin. Maya-maya kakain na ang mga sundalo. Plantsahin natin yung uniform natin maya-maya. Bilisan nyo na pagluto, mga taong bahay. Ang mga nanay dyan. Bilisan na pagluto, magugutom na ang mga chikiting. Alas 7 na. Sino mga katulong dyan? OFW. Makakapagpahinga lang tayo pag wala ang mga sundalo, ang mga bantay. Pero kahit mag-holiday man yan sila, siyempre, kailangan natin mag-general cleaning. Kaya pag uwi yan, i-check lahat yan. Kung malinis lahat. <laughs> Wala ka pa rin ligtas. Eh, sigurado yan pag uwi. Magche-check yan ang mga amo kung may ginagawa kayo dito sa bahay habang wala sila. Tayo sa mga gustong mag-abroad, ang sa isip nyo, ang sarap ng buhay pag nasa abroad ka. Ang akala nila, nag-abroad ka, dami mo ng pera. Social ka. <laughs> Hindi nyo lang alam. Swerte ka kung magkaroon ka ng amo na mabait. Tapos hindi madamot. Hindi kuripot. Kasi iba ang madamot at kuripot pag pinagsama mo na yan. Naku, wala ka talaga. <laughs> Maganda yung kuripot pero hindi madamot. Maswerte ka pag kuripot pero hindi madamot. Sigurado may extra ka. Kasi pag kuripot na madamot pa, naku, tigang ang bulsa mo. Aasa ka lang sa sweldo mo. Aasahan mo lang talaga yung sweldo mo. Tapos hindi naman ganun kalaki ang sweldo mo. Kunti man lang. Tapos maraming pang problema sa pamilya mo. Siyempre, tutulungan mo yun. Hindi pwedeng hindi mo tulungan. Kay alam mo naman sa Pilipinas, eh, kung hindi naman tayo mayaman dyan. Mahirap lang tayo. Tayo ang kumikita. Kaya wala namang ibang tutulong kundi tayo rin. Ang isip ng iba, nag-abroad ka, marami kang pera. Diyos mio. <laughs> Hindi nyo lang alam. Ayun, magplantsa muna tayo.
Plantsahin natin yung uniform natin. Makakaipon ka pag katulad niyan. Dalaga ka. Nag-abroad kang dalaga, tapos wala ka namang pamilya na susuportahan. Tapos kung wala namang problema sa pamilya mo, hindi nagka-problema, siyempre makakaipon ka. Eh, paano naman yung tulad niya kung maraming problema sa pamilya mo? Eh, kailangan talaga ng pera. No choice ka. Kaya wag niyo nang asahan na yung iba dyan, sa isip nila eh, ano, milyonarya na yung mga nag-a-abroad. <laughs> Hindi, oy. Akala niyo lang yun. Marami rin kaming problema. Eh, maliit lang naman yung sweldo namin. Di bale kung malaki yung sweldo namin, galante ang mga amo namin. Eh, kung hindi, oh. Kulang pa yung sweldo buwan-buwan. <clears throat> Kaya yung mga gustong mag-abroad dyan, magdasal lang, magdasal ng mabuti. Na sana'y pagdating nyo dito sa ibang bansa, maayos ang kalagayan nyo. Yun ang pinaka-importante. Mahirap na yung pagdating nyo sa ibang bansa eh. Kawawa kayo. Kawawa yung sitwasyon nyo, walang pagkain, nagugutuman kayo. O kaya kakain kayo sa hindi tamang oras. Tapos tipid na tipid pa talaga ang pagkain. Bye-bye na. Bye-bye.